Naglilibas sabi ko, puta na. Yung barbershop ni Pare Jim, lubog yung upuan eh.
Ang lalim.
Kasi di ba si Crystal ko na bago yun, tumaas eh. Ay, lalong tumaas ito.
Grabe, grabe dito guys. Isang araw lang. Kaya isang oras lang ang ulan.
Wala na, wala na, wala na.
Wala na. Sira ang ilang ginagawa, oh.
Pinuwal yung fence, oh. Oo, mahirap din. Madulas kayo dyan at ma...
Ah, may maka, makaleptospirosis pa kayo diyan.
Madulas kayo dyan eh. Uy, wala, wala, wala.
Ang dumi-dumi diyan, oh.
Ayun.
Yan guys, oh. Sus, grabe. Dito yan sa Park seven. Sus, basura. Basura pa more. Isako mo yan, mga moy yan.
Swimming pool.
Kawawa yung mga bahay, oh. Sa taas, oh. Sus, grabe basura. Ay, basura pa more. Oh, grabe basura nila, nagtambak. Oh, may sapatos pa, oh.
Meron palang ahas na nagpapahinga dyan, oh.
<laughs> Chef, oh, may may sapatos pa, Chef, oh.
Ano, anuhin mo kasi baka tanggalin ko to, baka ito lang ang nakahawak ko.
Alin?
Matigas eh.
Sige, sige, Chef. Para para maalis niyang mga ano diyan.
Grabe talaga.
Sa ilalim niyan, Chef.
Oh, Chanel oh. Sapato ay
Oo.
bago pa.
Eh, sapatos, oh, bago pa naman yan, oh. Wala lang kasama.
Ano yung sandalo? Kunin mo. Tingnan mo baka nandyan na yung kapalit. Bago.
Yan, walang silbi ang flood control nila.
Baha. May mga kotse. Inabot. Yan ang ginagawa nilang flood control guys. Ayan. Dalawang ar- oras lang guys ba ang ulan dito sa Quezon City. Sa may Katipunan, Park Sibin.
Ano? Ano bang tawag dito? River? Ano?
May, may, may naka ano niyan, Chip, baka sus, grabe basura. Oh. Woo, basura pa mar. Baha, baha sa Maynila.